May in-upload po kasi ako kahapon tungkol nga po dito o nireview ko po itong Tanke TH31. Ngayon po mga idol, meron po tayong kabikers na nagtanong doon at ang sabi, ask ko lang po bakit po yung hub ko na Tanke, bakit biglang humihina yung tunog, di ko alam kung bakit. So dito mga idol, sasagutin natin yan base lang po sa experience natin dito sa shop. At bago po natin sagutin yan mga lodi, ay shoutout po muna sa lahat po ng ating followers. Maraming marami pong salamat sa support nyo sa aming Facebook page, YouTube channel, saka po sa TikTok. Pati na rin po sa lahat ng aming loyal customer dito po sa aming shop. Bali mga lodi, kung sakaling ganyan yung mangyari o may pumunta sa aming customer na ganyan po yung concern, sa ganyang sitwasyon, tatanungin po natin dyan, kailan po ba yung huling linis nung hub niya. Ngayon, check po natin yung hub niya. Maaari po na marumi na yung pre-hub o maputik na yung pre-hub. Maaari din po mga lodi na yung spring medyo dumapa na. Kaya po medyo humina po yung tunog nung hub niya. Ang ginagawa po namin dyan, ina-advise po namin sa customer na ipalinis po yung hub niya. Minsan mga idol, may pagkakataon din po na napuputol po yung spring.
Ito ay pasumpong-sumpong yung kagat niya kasi bukod sa sobrang dumi, ayan, dapa na yung pulse niya.
May pagkakataon din naman po na bagong linis po, biglang humina po yung tunog niya. Maaari po na naparami po yung paglalagay nyo ng grasa. Normal lang naman po yun. Tapos mga lodi, meron din pong nagtanong sa ating Facebook page na tungkol nga po dito sa Tanke TH31. Sumasabay daw po sa pag-ikot yung kanyang crankset. Bali mga lodi, ang masasabi ko po dito kay Tanke, kagaya nga po nung sinabi ko kanina, i-check nyo po muna yung pre-hub. Kung ayan po ay hindi pa po nalilinisan, linisan nyo po yan para maging maayos po yung pag-ikot niya o yung pag-play ng kanyang spring. Maaaring madumi na rin po kasi yan mga lodi. Kahit naman po bago yung hub, lalo na kapag ka 6 pole, 3 teeth, mga ganyan po o pataas pa. Karaniwan po kasi ngayon mga lodi, kagaya po nitong Tanke o Hasens, meron din pong pagkakataon talaga mga lodi na sumasabay po sa ikot yung crankset kahit po bago yung hub po natin. Kasi nga po yung Tanke o lalo na po dun sa Hasens, yun po kasi ay medyo matigas din ang spring, tapos 3 teeth pa. Kaya Maaaring yun din po ang dahilan kaya po sumasabay yung sa pag-ikot yung crankset. So yun lang mga Lodi, at kung meron man pong nakapanood sa video na to na may maaari pang mas marami pong alam, pwede nyo pong i-share dyan sa comment section para po makita rin po ng ating mga kabikers at magkaroon din po sila ng dagdag kaalaman kung paano po yung gagawin para maiwasan po yung mga ganitong problema.